Ayan, nakaligo na ba ang lahat? Ayan guys, talagang ang maligo ng ganitong tempo, ng ganitong panahon ay nakakapaisip. Hindi pa ako makasuklay, oh. Basa pa. Kailangan ko pa itong i-blower para hindi naman sumakit yung ulo ko. Mamaya-maya ay ako'y lalabas na ng bahay. So, yun. Ayan o. Ayan, sarado ko na muna. At <clears throat> ito lang ang bintanang ito parang hindi sumara ng ayos. Ayan. Dadating na maya-maya ang aking panganay. Iwanan ko may ilaw. Ang labas daw nga niya ngayon ay alas onse. Kaya pinasingaw ko na ang mga kwarto. Wait lang guys. Itong aking halaman ay pasaway. Mm. Dito ko nilagay sa aking kwarto. Ang aking monster, monstera. Ah, walang makeup guys. Monstera. Mm. Yan, ayos na to. Tingnan ko muna ang aking niluluto. At nang ako ay pwede na magbihis at aalis na. Ayan. Luto na. Ayan na. Kakain na sila maya-maya. At syempre, meron pa akong nasa kawali na may tatlong piraso pa na piniprito. At may isang kalderong kanin. Pakita ko sa inyo. Ako ng tanghalian para sa aking dalawang kiddos. At ako nga ay maagang aalis ngayon dahil um, baka ako'y walang masakyang bus at dahil nga super strike na naman. Siyempre strike. So, yan. Dalawang bata lang po ang kakain yan. <laughs> Exaggerated. Ang dami kong niluto na meatloaf. Tapos, meron din tayong kanin, syempre. Ayan. Oh. E di bahala na sila mamayang magbuklat ng kakainin nila. At mahalaga ay ready na ang kanilang tanghalian. Kaya ako ay pwedeng umalis ng bahay ng uh, relax. Hindi nag-iisip kung magugutom baga ang aking dalawang bata. At mm, yun nga ay ready na. Kakain na lang sila. Bahala na silang mag-init ng mga yan kung madatna nila na malamig. May ano naman, eh, may microwave. So yun. At ako nga ay magre-ready na papunta ng part-time. Hanggang alas singko daw ng hapon. Guys, thank you for watching. Ciao!